Good evening guys. Yan. So narito tayo sa ano, Plaza Rizal. Meron tayong uh, isang libong piso dito oh, na ipamimigay. Yan. <laughs> Maghahanap tayo ng makakakilala sa atin at uh, magpapapicture. Bigay natin tong isang libo. Yan. Uh, ikot-ikot tayo dito sa Plaza Rizal para maghanap ng makakakilala sa atin. At syempre magpapapicture yan para meron siyang instant one thousand pesos. Yan. Ikutan natin to dito sa Plaza Rizal. Yan. Oh, yan oh, maraming tao dito. Ah, maraming tao dito sa Plaza Rizal ngayon. Oh. Ayan oh. Oh, dami oh. Lapit tayo doon sa medyo maraming tao para uh, mas marami ang chance na makilala tayo. Dito, dito tayo daan. Dito tayo daan. Ayan oh. Ayan oh. May nagpapapicture doon. Uy, sayang. Tama-tama sana. Picture na sila. Oh, ayan oh. Uh, dito. Ang tao. Oy. Ah. Ala, maraming tao. Wala pa. Ikot-ikot lang tayo. Na. Wala. Ang tao. Wala oh. Hmm. Wala oh. Uy. Uy, dito. Ano kaya ito? Uy, may mga ano oh. Oo, may ano. Mga tato-tato yata yan oh. May ibang tato oh. Uy, may papatato oh. Oh, uy. May mga tato, mga tato artist dito. Wala, wala. Wala, walang nakakakilala sa atin. <laughs> Wala oh. Wala oh. Sayang. Sayang ng isang libo. Sayang ng isang libo. Dito naman tayo sa kabila. Oh. Dito tayo. Oy, good evening. Hello. Bless. Ay, poging-pogi oh. <laughs> Ah, ah. Oh, ay sayang. May nakakilala na sana sa atin, no? Kaso, <laughs> hindi naman nagpa-picture. Ay, sayang. <laughs> Sayang isang libo. Ayun o, ayun o. Sayang. Sayang, oh. Nakilala tayo pero <laughs> hindi man nagpa-picture. Ay, sayang, may isang libo sana kayo. Ay, <laughs> sayang ng isang libo. Oh. <laughs> Dito naman tayo sa kabila. Tayo sa medyo matao-tao. Mga nagtitinda. Ano? Ah. Ah. Ala, tao. Tao pa, maaga pa eh. Maaga pa. So, wala pa. Isa palang uh, nakakilala sa atin. At uh, hindi pa nagpa-picture. Sayang. Pag napanood niya ito, sayang, may isang libo sana siya. Oh, yan o, maraming tao dito. Maraming tao. Oh. Wala. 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 Walang nakakakilala sa atin. Sayang. Sayang. Oh, ay sayang. Huwag na tayong dumaan dyan, pabalik. Sayang. Ano tayo sa kabila? Ay, tayo sa kabila. Kaso meron doong ano eh. Meron doong uh, uh, may kumakanta doon eh. Baka magka-copyright <laughs> tayo dyan. <laughs> Ka-copyright tayo. Pero i-try natin. Ah, oh, dito na lang. May kumakanta doon eh. Copyright tayo dyan. Sayang yung isang libo mo, idol. Tinawag na sana ako. Kaso hindi nagpa-picture. Ah!
Wala na yung ano picture mo, kuya. Hindi mo na walang
Ah! Sayang. Sayang.
Yung malapit.